Mabuti ng sigurado. Ito ang dahilan ng mga residente sa ilang coastal barangay sa Digos City na lumikas sa matataas na lugar kasunod ng tsunami advisory ng PHIVOLCS matapos ang magnitude 8.7 na lindol sa Kamchatka Peninsula, Russia. Marami sa kanila ay mga babae, kasama ang mga bata at matatanda, habang naiwan naman ang mga lalaki sa mga bahay nila. Sila ay mga residente mula sa 500 metro ang distansya malapit sa shoreline ng mga coastal areas. Habang may mga nagpaiwan naman ng mga residente at mga turista o bisita sa mga resorts. Pero hindi naman sila nagtagal sa evacuation area nang hindi naman naging malubha ang epekto ng minor sea level disturbance na inasahan bandang 1:20 hanggang alas 2:40 ng hapon kahapon. Pero sinuspende ang pasok sa lahat ng antas sa ilang mga lugar sa Davao del Sur, partikular sa mga coastal areas. Kabilang dito ang Santa Cruz, Hagonoy, Padada, Sulop, Malalag at coastal barangay sa Digos City.
Naniguro na po ni tao mino kana may mga bata. Nya wa ba may mga sakyanan po dito. Daplin may dagat. Daghan pa kay dito sa balay. Wa pa mga ridere kay di mo tuo. Ana ana mo tuo maigo na kasi makulang.
Oo niya, kita mga tigulang di ta kadagan. Safety lang po na mga bata.
Luoy kay may dito, sir. Bisag asa-asa na mi ani mo sir. Kanya amo sir. Pamahala na ni pasulti asa mi ani mabutang.
Sa ngayon ay tinanggal na ng PHIVOLCS ang advisory matapos maobserbahang kalmado naman ang dagat. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.